Yung gitna.
Ito, sumakay kami ng train. Kararating lang galing Montreal.
<laughs>
Naligaw kami. Oo. Kasalanan ni Vic yan. Parang kami naliligaw. Oo. Yan si Nolan.
Oo. Karating na namin.
Oo.
Oo.
Ilang minuto to, Nolan?
Ha?
Ilang minuto? Papunta doon?
Ikaw? Ano, sir? Mga 2 minutes.
2 minutes? Mahaba pala ito?
Ano ba to? Sa dulo tayo eh.
Galing ah. Di kami, nag-train kami dito sa loob ng HIA. Ayan si Vic, parang walang nangyari. Oh. Parang hindi nag-travel ng 12 hours.
Fresh na fresh.
Fresh na fresh.
Fresh pa din.
Oo. O saan ang route niya ngayon? No?
Eh, bukas papunta kami ng Georgia.
Kakarating mo lang, mag-Georgia ka na.
Oo, Georgia naman. Continue yung vlog natin.
Ayos ah. Vlog-vlog ka dun ah.
Vlog kami doon.
Dito na ba ito o ano lang?
Lakad na tayo.
Lakad na tayo.
Oo, lakad na tayo.
Lakad na kami dito. Vic. Saan tayo, Vic?
Dito tayo doon.
Hmm?
Oh. Baba tayo.
Baba tayo, Vic? Eh, hindi ko alam to eh.
Ay, dito tayo.
Oh.
Departure yan.
Departure pala ito.
Departure pala yun.
Oh.
Ah, doon tayo.
No entrance.
Dito tayo.
Akalain mo? Akalain mo, naligaw na kami sa Montreal, pati dito maliligaw pa.
Ay, naligaw tayo, Sir Vic.
Oh.
Naligaw tayo. Dapat doon tayo, oh, yung kabila.
Naligaw na tayo.
Doon tayo maglakad.
Oo.
Saan yan?
Ano yung daanan mo?
Oh. Saan daanin dito? Oh. Ala, naligaw na tayo.
Naligaw tayo, balik tayo.
Balik. Ha?
Dapat doon tayo. Yung may mga cart.
Sa may mga cart?
Dapat train papunta dyan.
Para siguro, ano tayo?
Sakay tayo ulit ng train.
Elevator tayo. Diyan sa lift, oh.
Pabalik.
Dito tayo daanan doon.
Lift. Lilipat tayo sa kabila.
Parang wala nang daanan dyan, di ba?
Try natin.
Sige.
Kaya natin magbike.
Wala na mawala.
Lahat, try natin lahat ng options.
Libre naman. Mm-hmm. O siya, patayin na natin doon.
Thank you.
Naligaw na naman kami.
Oh.
Naligaw, si Nolan.
Oo, to. Naligaw. Layo na lang.
Vic, kasalanan mo yan, Vic. Naliligaw tayo. Busy si Vic. O yan, Google mo na.
Saan tayo akyat?
Oh. Dito na kami. Saan na naman to? Mukhang babalik na naman kami ng ibang lugar ah. Departure to eh.
Wala bang daan?
Ha?
Ligaw na.
Ligaw na. Akyat tayo ulit.
Akyat ulit.
Sa Charity.
Oh, saan tayo? Ano? Dito, oh, lipat tayo dito, kabila.
Ano kaya tayo?
Immigration.
Dapat hindi tayo sumakay ng train ba?
Oo nga eh. O yan, patayin na natin.
Hi guys! Welcome back again. So, nandito tayo ngayon sa Jane Mans. I don't know if I pronounce it correctly. Jane Mans. John Mans. John Mans daw. Ang street na to, guys.
Oh, ano yung sasabihin natin?
So, of course, don't forget to like, Subscribe, and to hit the bell notification.
To like and subscribe. Of course.
Para sa mga next video ni Pat. Thank you.
And share na rin.
Share.
Share na rin para updated kayo sa lahat ng video namin.
din.
Magbigay na kayo ng maraming star.
Okay? Okay? Star mo na rin.
<laughs>
Para makarami ng ano.
Para makarami, babalatuhan kita.
True.
Thank you.